Mga guys, mga idol, wala mihoy kag mihay. Amo gyapon mga guys, no? Natunga na ni naton batak ni. 20 ka panyo ni. Pahuman na ta pulo. Pero ang kwata, maski pulo ka bilog, wala. Sus. Terrible mga guys. Munang ginasiling nga pagsubok lang siguro ni. Hanggang saan gining tibay ta sini. Dulmanan na mga idol, manalom na kita. Kay kung saligan tanim pamantihon, lambat, magutuman ka lang sini, imbot lang. Oh, bisugo ho. Bisugo, wala pa buot. Ha, ang aton nga kamera ga kudog-kudog, pasensya na kamo mga guys kay huyang ang ginabutangan ta kamera. Dire lang tayo bisugo nga gamay. Wala pa buot. Daw wala na ko sang sarang ihambal pa mga guys. Eh ano abi? Ginaagwanta ko lang ang sakit sang alatrasan ko. Sabi niyo mga idol, Rio, masakit ni. Mo. Amo ni ang ginpanukli sang akon amay. Masakit. Hindi manggad, kundi masakit. Gani kami nga mag-utod, mga manggaranon kami sa sakit. Di ang ginabulong namon sini mga idol, simple lang. Para wala side effect, wala sang sintoma, kag wala side effect, ang bulong agwa lang. Agwa lang mga guys. Simple lang bulong ko kamo may ginabatyag na nga pareho sini o kung lain man nga balatian. Bulungan nyo lang kaagwa. Simple lang na siya, wala pa side effect. Ay sinang kainom ka bulong mga tablita, antibiotic. May mga side effect pa na mga guys. Pero ang agwa ya, simple lang. Bago matapos ang aton video, isiling ko kung ano nga bulong ng agwa ha. Ah, wala pa gid mga idol. Bago ko tani i-close tani ang aton pag-video habang istoryahan kita, maski sa kabilog lang mga isda, wala gid.
Ti bal-an nyo, mga guys, kung ano tong bulong. Hasta na lang ri aton mga video. Kay malawig ang inoras ta. Ang bulong nga agwa, kag hindi ka magastusan ang sakit mo. Agwantahon mo ang sakit, amo nang bulong.